Good morning everyone. Maganda magandang umaga sa ating lahat, no? Sa mga solid supporters natin dyan. Welcome to my vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon guys. Nandito tayo sa bintahan ng mga manok. Update lang tayo nito guys ngayon, no? Kasi wala tayong update sa ating mga vlog ngayon. Kaya uh, shoutout pala kay Juno Campo ng Riyadh, no? Pinapa-shoutout mo yung mga taga Cutud. Thank you, thank you, idol. Shoutout pala sa mga taga Cutud, Angeles City. Ah, ingat ka dyan sa Riyadh. Sa Riyadh, ano, ah, Juno Campo, maraming maraming salamat sa walang sawang panonood mo. Ibrahim Bernal, thank you. God bless sa'yo. Ingat na ingat ka rin dyan sa Saudi, no? Sa Riyadh din. Maraming maraming salamat sa panonood mo, idol. Ah, sa lahat ng mga viewers, subscriber, thank you, thank you. Tara guys, samahan niyo ako. Punta tayo sa bintahan ng mga manok. Nandito na tayo sa location guys. Tara, let's go! Magkano ito, boss? Magkano to, boss? Boss, magkano? Dito sa Talisayan, magkano to, boss?
Ah, wala na, binili na. Binargain ko na. Wa.
Magkano nga? Magkano nga nabili?
Lima libo, lima libo lang yung tatlo.
Tatlo, lima libo. Ayan, tatlo.
Di ba nung una mong biniblog yan, tig tatlo libo ba isa?
Ah. Ah.
Lima libo.
Uh, ano na lang, bagsak presyo na. Bag,
Oh, lula rin, oh.
bagsak presyo na, boss.
Ya, binargain ko na lang, ba na ako muna.
Mga bata pa eh.
Pag nakain mo yan, nabili ako na lima libo do.
Mga tandang pa guys, oh.
Tatlo.
lima libo, tatlong piraso.
Binargain ko na.
Ito, oh. Ito yung pangatlo niya, oh.
Ay, ikit na meron na yung
Ini pabitaw.
mamahal siya barog niya.
seven five daw to?
Binili niya rin kasi nasa
seven five yung isa?
isang piraso.
seven five guys, oh. Ano kayo lahi nito? Bakit ganun ka?
Kaya lang pinag, pinagla, pinag, ginawang broadcast.
Uh, ginawang broodcock. Dito sa'yo.
Ito mga pala, pala ito. Sige, bibitaw mo lang kasi uh,
Ah, bibitaw mo lang. <laughs> seven five guys, oh.
Ayun ang may
Ganda ano, itsura niya. Broodcock, broodcock to guys.
Ah, pata, mami, tatlong taon.
Broodcock. Tatlong taon.
Winner na kaya? Oo, oh, winner na sa best.
Pumpkins to, boss, no?
Mepo.
Pa pumpkins yan.
Oh, pumpkin siya.
Magkano yan, boss?
two seven.
two seven. Bata pa, no?
Oh.
Pumpkins guys, two seven.
Bata pala. Taon.
Eh, di na liwa yung klase.
Yan, tatlong taon.
Yung sa pula, tatlong taon to, boss.
Tatlong taon yan. Ha?
Oh, tatlong taon.
Tatlong taon na to. Anong lahi yan?
Kearney.
Kearney? Kearney?
Oh.
Kearney guys. Oh.
Kearney pumpkin.
Kearney pumpkins.
Kahit niya, itim.
Magkano yan, boss?
Adwa ya po ini, di ba? Adwa.
Dalawa. Ito. Anong lahi nito, boss? Anong lahi nito? Ah, hindi mo alam. Hindi niya alam, guys. May edad na rin. Magkano to, boss?
Dalawa.
Dalawang libo. Bata pa, no?
Magaling pa ba no?
Ah, may kita isang taon, guys.
Mag isang taon na yun. Sino niya ka?
Bullstag. Bullstag, guys. Bullstag. Anong lahi niyan, boss?
Nelson.
Milsin.
Black.
Milsin Black. Milsin Black, guys. So, maganda, magandang klase siya, oh. Gwapo siya, oh, gwapo. Uh, marami-rami ng tao dito, guys. Oh. Dito to sa Angeles, ah. Ayan. Magkano yan, boss?
One six.
one six. one six guys, oh, ang laki. Ang laki, matanda na. Ilan taon na to, boss?
Tama to.
Tanda na, oh. Yung, magkano yung binabay na to, boss?
One five ba?
one five. Yan, guys, oh, maganda. Napakaganda, oh. Binabay. one five lang, oh. Mura lang yung mga binabay dito. Ilan taon na to, boss?
Bata pa yan ba? Six months pa lang yan.
Ah, six months pa lang yan. Six months pa lang, guys, oh. Six months old. Stag.
Ha?
Hindi tayo one five daw. Score na natin.
one eight.
Hmm.
Tag mo nga pa.
Paliit kasi.
Malit yan.
Ganda namin kayo eh.
Bali, maganda na yung tayo niyan.
Yung nagbebenta ng bagbatay.
Tangkad, no?
Hindi, ano, pinapalakad lang para makita yung ano.
Maganda yung tayo. Magkano na yan, boss?
Nabili ko ng one two.
one two. So, nabili niya ng one two. one two lang, oh. Talisayin.
One two yan, maybe. Ah.
Tatawaran pa guys ng marami ng tao guys. Dito to sa Angeles guys ha. Doon, doon, mapakaraming tao doon sa dulo. Magkano to, boss? three five dalawa. Ah, guys, oh, dalawa three five. Ilan taon na ito, boss? Matanda na ito na. Dalawang taon. Dalawang taon, no? Dalawang taon na guys. Oh. Magkapatid yan, magkapatid. Magkapatid. Magkapatid, mga idol. Anong lahi yan?
White hats.
White hat. White hats guys, oh. White hat. two five.
Hindi pa tayo.
two five to guys, oh. two five. two five. two five guys.
Oh, ito nang dore nga doon. Ngayon, yung malunggal, three seven.
Magkano to, boss?
three seven ko.
three seven.
Patitigol ko yung dalawa, three five.
three five pag take all. Ganda. Ilan taon na yan, boss? Ilan taon?
Magtatatlong taon na kuya.
Oh, tatlong taon. Tanda na.
Oh, parehas lang ng talisayin.
Nasi, paano ko nagtatanong?
Isang meso ko po isang kain, two five. Ani.
Wala pwedeng meto meto.
Ay maluso.
Baba.
Two five. Metro maluso po isang metro pan.
two five.
Alright guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang dito na lang guys. At sa mga nagtatanong pala kung bakit maiksi lang ang ating vlog guys, no? Ang ating video kasi mabilis lang ma, ma full memory yung ating ano guys, no? Full memory ang ating cellphone, kaya hanggang ganun lang ka-iksi yung ating mga vlog no guys, kasi wala pa man tayong bagong cellphone na nagagamit na maganda talaga. Kaya guys, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng ating video. Hanggang dito lang. Bye bye. Tulad Kuya Wills ka, kay twenty wilz T V ka. Thank you guys. Bye bye.